Oo.
Dalawang kal...
Nakalabas na naman kami sa aming lungga.
Dalawang sombrero lang
Pwede na naman kami. O, saan tayo dadaan?
ang nakuha.
Diyan sa may ano.
Dito tayo.
Dalawang sombrero ang nakuha natin. Dapat ganyan.
Parehas lang, parehas lang, parehas lang.
Magaling ba siyang kumanta?
Oh, sarado na yung tasa.
Oo, pati yun, sarado na din ang tasa. Wala na, maraming nag- nagko-close. Nang dahil sa wala nang kumakain sa kanila kasi yung manok nila hindi na ganun kalaki. <laughs> Hindi na din ganun kasarap. Mas masarap ang niluluto ko kahit hindi ako marunong magluto.
Masarap dati, malalaki. Pero ngayon, nag cost cutting sila. <laughs>
Nag-cost cutting sila, wala naman nang bumibili.
Yung isang leg ginawang dalawa. <laughs> Half half.
Gaya nung binilan natin dun sa ano sa sa Dubai, nagpunta tayo doon.
So, tuwang-tuwa si Gracia Tot.
Tapos four ties, akala ko nakamura kami kasi apat na piraso na, sabi kong ganyan.
<laughs> Tayo na apat, pero <laughs> tayo pa.
Pagka pagka-serve sa amin, ganito lang kalaki, hintuturo ko lang ang kalaki ng manok. Ay, sabi, inis, in-slice, slice nila, yun, ganun pala ang ties nila doon. Kaya akala ko nakatipid kami. Ay, nako, hindi pala abot hanggang sa bituka.
Free taste lang pala.
Pang free taste, ang cuttings. Saan tayo? Kaya ngayon, bibili kami ng para naman sa sarili namin. Anong bibilhin mo?
Yung ano,
Para kay ano?
yung enhancement at saka enlargement, meron daw sila dito eh. <laughs>
Dito yung bilihan ng mga ano, pampaganda ng mga Pilipino.
Tara, dito.
Where?
Dito yun eh. Yung ireregalo ko kay ano.
Ireregalo mo kay... Bakit sa katrabaho mo, nakita mo ba na maliit yung sa kanya, kaya mo siya reregaluhan?
Matanda na kamo ah. fifty years old.
Ah, kaya mo siya, kaya mo siya reregaluhan ng ganyan kasi nakita mo maliit yung sa kanya. Paano mo nalaman na hindi natatayo yung sa kanya?
fifty years old. fifty plus.
Kasi sila spotless cream.
Ayan si collagen.
Oo. Diba?
Dahil collagen pala dito oh, para, para sa buhok oh.
Ang dami Oo, lahat mga Pilipino nandito. Maraming nagpapaganda talaga.
Ay na, doon na tayo sa ano natin, destination natin. Maraming tao doon sa may cosmetics area. Dito sa mga ganito, wala. Walang pumipili dito sa may mga dried. Ito, pinapakain doon sa kalabaw. Dried nuts.
Ito pala yung sinasabi nilang Bremond. No? Pintas de ginseng. Ramot.
Para kanina, para kanina yung jeans.
Para sa akin.
Magji-ginseng daw siya. Kita ka. Tingin-tingin ako ng for ladies. How about here?
Abay.
This one.
Yeah.
This are square pants.
Abay.
No, nothing. Nothing for ladies here. Let's check other side. Shorts for girls, for ladies, all of this one. What is this? Jogging pants? No, I don't need jogging pants.
Any glass? How much?
Ladies only here. Like this. Ito, maganda to. Shawl.
This one is visible. This one forty-five. This two side using this one side. This one and Y. The single side, the double side. Mm. This one is strong. This black is black.
You tell me now.
No, I only this
Only display, no new.
Yeah.
No, no, I get now large.
This, no, madam, this fifteen days ago, and people understand this color, mocha color.
Okay, take that large.
Maybe order, but not okay.
Ah.
Suddenly, tomorrow, at was like today, uh, today come yesterday.
Th- This one how much?
Yeah, because mocha is the color of the year, twenty twenty-five.
Yeah, two weeks before I understand, okay, can order more.
Oo.
No problem.
Mm-mm. Mm.
But this one how much?
Then only, then no, this is offer price.
No discount?
Then no, sorry, I am very sorry.
fifteen. No, no fifteen?
No,
Wala natin yan.
Naman.
Mhm.
Take,
No damage?
no.
check.
Here, too much damage.
Where?
There, we saw a while ago, there is a prick.
I will show it to you.
Somebody prick your item.
Yes. This one.
I mean, where?
Mm,
No, for ladies here. I cannot see shirt for ladies, no?
damage. The other one, this one like this. Remove damage again.
I thought I can access company.
Wala akong nabili. Ang hirap ko talagang pumili ng sa akin. Hindi kasi ako bumibili kung hindi talaga ako kontento, hindi ako satisfied, hindi ko talaga binibili. Kahit mura pa yan. Check natin dito.
Walang damitan dyan.
Wala ba?
Puro, <laughs>
Hello, kuya. Kasama ko.
Good one, but four five kilo capacity.
my friend are asking me this one like this.
Nakabili na siya ng sa kanya. Wala pa sa akin.
I will give, I will tell the price.
Siya na na naman ang hinihintay ko.
ninety, ah? Is this, this the smaller or medium size?
Kung ano-ano na naman ang pinipili niya doon.
Medium size.
Ay, naku, day.
Good. Four five.
Metro Manila, ano, Mike?
Wala ka, wala akong nabili. Siya lang ang may nabili. Ay, mahirap akong pumili kasi.
Ang ganda kaya ano na doon.
Ay, ay, ayaw, ayaw ko.
Ayaw mo naman.
Kapag hindi talaga ako kontento sa isang bagay, kahit pag gaano, um, kahit gaano pa kababa ang kanyang presyo, hindi mo talaga ako mapapabili.
Ito, maganda-ganda na ko ng ano, design. Eh, oh. Hmm?
Ganun ako ka-wise spending.
Doon tayo sa ukay-ukay.
Walang ukay-ukay.
Sigurado yan.
<laughs>
<laughs>
Ay, nako, day. Wala. Oze.
Oh. Okay. <laughs> Okay, okay.
Uuwi akong walang bit-bit. Siya lang ang may bit-bit.
Uuwing luhaan. Uuwing luhaan. Luhaan, uuwi.
Uuwi akong ano, walang bit-bit.
<laughs> Walang nakuha yung kasama ko.
Kaya iiwan ko na lang yung kasama ko kasi siya lang ang nag-enjoy. Siya lang ang nakabili.
Looking.
I was trying to... Hmm, hmm, hmm.
Kaya uwi na lang tayo. Next time na lang yung akin. Gabi na.
Next year ko.
Oo, next year na lang yung akin. Total, meron naman akong kulay kon doon. Yun na lang ang gagamitin ko, yung may bilog-bilog. Meron naman akong kon doon. Mocha.
Mona. Mona British Academy.
Mochaka. Mocha mocha. Meron naman akong ganun doon. Kaya uwi na lang tayo. Guys, pa-subscribe naman dyan. Babalik na lang ako. Babalik na lang ako kapag wala akong mabili. Okay, let's go. Let's go home. Bye-bye, everyone. See you.